Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay meron akong gustong i-share sa inyo kasi ito ay madalas ko talagang nai-encounter sa mga malaking succulents ko, lalo na itong frills na succulents ko. Ayan. So, nakailang beses ko na tong naranasan guys na ito. So, nabanggit ko na rin sa inyo dati na yung flower stalk niya kadalasang nagkakaroon ng stem rot dahil dun sa flower stalk na nangingitim. Pero itong baby ay parang okay naman yung rosette, hindi naman siya namutla. Pero yung ano niya is katabi kasi nitong ano flower stalk. Ayan oh, nangitim na yung flower stalk. So ganito rin yung ano dati, yung sa Dix Pink ko na nakatanim na ngayon dun sa ginawa kong garden sa loob ng mini greenhouse. Ganito rin yung umpisa na nagkaroon siya ng stem rot dahil dun sa flower stalk na nangitim, na late ko nang napansin. Hanggang nahawaan na yung stem niya at ang ginawa ko, hinedcut ko na lang para maagapan pa. So ayan. So medyo matigas naman yung stem, hindi pa siya nagtubig. Yan. Pero yung itim, ayan nga, ano nga siya, may itim. So after 5 days, ito na yung hitsura guys. Ayan. Meron pa ring nabulok na dahon. Pero yung baby na katabi ng flower stalk ay okay naman yung stem na nakadikit dun sa ano, stem ng mother plant. Tapos ito is parang ano na, normal na lang na nag-dry. Pero yung itim andyan pa rin oh. Ayan, nag-dry na yung ano, yung tinanggalan ko ng dahon nung nakaraan. At nag-spray nga pala ako dito. Ito yung ginamit kong spray. So, double purpose siya. Pwede na siyang sasakit at pwede rin siyang pang pesticide. Ayan. Merong mas ano nito, yung pula. Pero ito yung binili ko kasi medyo mura. Ayun. So, yung stem niya sa ano, opposite side, okay naman. Parang hindi kumalat yung ano, yung itim or nabulok na parte. So, yung baby dito sa baba ay okay din. Tapos, yung iba niyang flower stalk, ayan, nag-dry na, kaya lang, so, ano rin, obserbahan ko rin, baka bigla na lang din mangitim. Tapos, ito, ang dami niyang ano, oh, dami niyang dry leaves. So, ito siya ay, ano pala siya, sa isang, ano, ayan, dalawang baby. Ayan, magkadikit yung dalawang baby. Tapos, ito siya, si Dendra Gem. So, ito nga pala ay tatlong puno yung tinanim ko dito. Tapos, ayan, nag-cluster na siya. Nagkaroon na siya ng mga baby. Ayan, ang ganda ng rosette ng Dendra Gem dito.
Tapos dito naman ay yung pink frill ko. Yan, ang dami na rin yung dry leaves. Tapos nagkaroon na rin ng mga stem rot. So ito is uulitin ko to kasi napakatagal na siya niya dito sa pot na to. Siguro ano na, more than 3 years na yata. So kailangan ko na siyang i-reset kasi sayang yung mga bagong babies. At ang dami ring damo. So ito ay nakapatong pala. Ayan, hindi ko siya tinanim. Ayan, pinatong ko lang siya dito. Ayan, nagkaroon na siya ng ugat sa ilalim. At ang dami niyang dry leaves. Marami ding baby, oh. Ayan, oh. So, isang puno nga pala to. Tapos, nag-cluster na lang siya. So, itong mga nasa ano is mga babies na. Ayan. Mabilis lang to siyang mag-cluster, guys. Si, ano, pink frill. Tapos, ayan, may snail. May mga snail na nagtago sa mga dry leaves. Ang dami niyang dry leaves dito sa, ano, sa likod banda. Yan, daming dry leaves. Yan, oh. So, ito is i-reset ko na lang para gumanda ulit. Ayan, may nahulog na snail. Ito yung itsura ng snail dito, guys. Ayan. So, ngayong taon ay, ano lang, konti lang yung napansin ko na snail. Hindi katulad nung mga, ano, last year at saka yung mga nakaraang taon. Ang dami talagang snail. So, ngayon medyo konti lang yung napansin ko na snail. Siguro dahil sa sobrang init. Kaya hindi sila dumami. Tapos, ito naman si Apus. Ang dami din niyang dry leaves. So, ayan, napaka-crunchy ng dry leaves niya. So, i-check natin kung may baby siya sa ilalim. So, ayan, may baby siya na isa. Tapos, parang mayroon siyang bagong baby na pimple pa lang. Ayan, hindi ko alam kung may baby siya doon sa pinaka, ano, sa pinaka ilalim pa. Ayan. Tapos, yung pinakaunang baby niya, malaki na. Yan, ang ganda ng kulay, oh, nagpi-pink. Tapos, ito naman si Mira. Ang dami rin niyang baby ngayon. Ang bilis niyang magka-baby. Maganda rin yung kulay, oh, para siyang naging orange. Ang init ng dahon, guys, as in. Sobrang init.
Tapos, dito naman, ay meron ako ditong si, Sabrim. So, ito si Sabrim, nandito na talaga siya. Ang kinuha ko lang dito is yung mga baby kasi nagkaroon ng, nabulok yung baby, yung stem ng baby na nakakonect sa mother plant, nabulok siya. And then, kinuha ko yung mga baby. So, ayan, nag-produce ulit siya ng bagong baby. Tapos, ito naman si Fire Pillar na sobrang laki. Ayan, oh. Ang ganda ng dahon ni Fire Pillar. Ang chubby. Ang laki din. Ayan. Tapos, ito namang mga ano ko, blue jelly beans ko. Tingnan ninyo. Maganda yung dulo ng dahon niya, guys. Napansin ko sa blue jelly beans ko dito, wala siyang masyadong ugat. Yan, oh. May ugat siya pero napakakonti lang. Yan, maganda yung stem. Wala masyadong ugat. Itong dito sa likod banda, ayan oh, marami siyang ugat. Ito lang siya, maraming ugat. Pero yung iba ay maganda, walang masyadong ugat. Yan yung napansin ko dito. Hindi siya nagkaroon ng napakaraming ugat. At ang ganda ng dahon niya, oh. Napaka-healthy ng dahon tingnan. Maganda din yung kulay. So ayan, kahit summer maganda yung kulay niya. Nagiging pula yung dulo. And then, mayroon din ako ditong Peach Boy. Yan, napaka-chubby ni Peach Boy dito, guys. Nakatago siya sa ilalim. Yan, napakalapad ng dahon. Meron din ako ditong isa, ayan. So, ito last year lumiit yung ano niya kasi kinain yung rosette. So, ayan, lumaki na ulit. And then, mayroon din ako ditong, ito naman siya si Chihuahuensis, di ba? Magkamukha sila ni Peach Boy. Yan. So, ito nga pala siya yung nakatanim dati doon sa ginawa kong garden nung mga last last year pa. So, dito ko siya tinanim. Tapos, dito naman, meron ako ditong si, ano, Mibina. Yan, ang ano niya. Yan, oh, ang dami niyang mga dry leaves sa ilalim. Yan, sobrang daming dry leaves. Parang wala siyang mga ano, wala siyang mga ugat. Marami lang siyang dry leaves, pero wala siyang mga ugat sa ilalim. Parang nakapatong lang siya. Yan, pwede siyang alug-alugin. Maganda rin yung kulay niya, oh. Nagiging pula. Tapos ito naman siya si Marinay.
At yung ano ko dito, oh, si Little Beauty, nagiging pula na. At napaka-soft ng dahon. Soft na napakainit. Kasi tutok na tutok sa init. Tapos ito naman siya, si Mendoza. Yan, ang ganda ng ano, oh, 'di ba, napaka-chubby niya. So maganda siya tingnan kapag ano siya, makapal siya kasi nga sa sobrang chubby ng dahon kapag sama-sama. Tapos dito naman, mayroon ako ditong si Agavoides crosspolidonis na nagkaroon na ng mga itim-itim sa dahon sa sobrang init. So nagka-sunburn na siya. Iba yung hitsura niya dito kaysa yung nakatanim sa pot. Yung nakatanim kasi sa pot, green na green. Ito naman siya parang ano siya, delicate siya tingnan. Ano na siya, nagiging dilaw na siya. So ayan, nagiging dilaw. Pero hindi siya nagmashi. Ayan. Tapos ito naman dahon ni Prolifica. Ayan, nasira na si Prolifica. Nagkaroon na siya ng stem rot. So, ayan. So, itong hindi nagka-stem rot, ilagay lang natin dyan. Tapos, ito naman siya si, ano, Marpin or si Pretty and Pink. Ayan yung hitsura niya ngayon. And then, ito naman si, ano, sino nga to? Si Topsy Turvy. Ayan, ang ganda ng, ano, bulaklak niya. Maganda yung kulay. Ito yung bulaklak na magandang gawing seeds propagation. Yung malaking bulaklak. Kasi hindi siya mahirap i-pollinate. So, ito yung magpo-produce ng buto. Itong sa gitna, yung bilog sa gitna na may patulis sa dulo. Ayan. Ito. Ito yung mag-produce ng buto. So, kung gusto ninyong mag, ano, seeds propagation, ano, kukuha kayo ng ibang variety ng pollen sa ibang succulents para i-ano ninyo, ano ba yun, i-pollinate ninyo. So, yung pollen niya ay yung ano, ito yung dilaw. So, kukuha kayo ng pollen sa ibang succulents, tapos dito ninyo i-ano, parang ano ba yun? I-budbud or ano ba? Ipahalik dyan sa pinakagitna. Ayan, dyan sa gitna. Ayan, dyan ninyo i-ano yung pollen. So, mas maganda kung sa umaga ninyo gawin. Kasi mas ano yung umaga kaysa hapon. And then, pagkatapos ninyong i-pollinate, ayun, mag-aantay na lang kayo na mag-dry yung bulaklak. Saka na ninyo i-harvest.
At ang dami ring mga ano, mga damo. Napaka-soft ng dahon ng ano, Topsy-Turvy. Tapos ito naman siya, si Supreme. Ayan, kumapal na yung Supreme ko dito. Tapos sa gitna ay kalbo pa rin kasi yung mga Purple Delight dyan ay hinedcut ko, kinatings ko sila. Ito oh, ang ganda ng rosette oh. Ayan, ganda rin ng kulay niya dahil sa farina. Makapal yung farina. Ayan oh. Diba? Makapal yung farina ni ano, Supreme. So, ayan guys. Ito oh, maganda yung ano oh. Maganda yung rosette niya kapag maliit. So, yun lang guys yung latest update natin ngayon for today's video. Ayan. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!